Good morning, good morning everyone! Maaga kaming nagising mag-iina. Ayan, gagawan ko sila ng kanilang breakfast. Dahil meron tayong sobrang kanin, meron tayong bahaw, nilagay ko yun sa ref kagabi. Sabi ko isasangag ko kinabukasan. Gagawan ko sila ng longsilog. Ayan, nagisa na tayo ng ating bawang at sibuyas. Naghiwa-hiwa rin ako ng maliliit na longganisa. Isasama natin yan sa ating fried rice. Nilagyan ko rin yan ng mixed veggies. Igisa lang natin yan ng mabuti para maluto yung ating longganisa at saka yung ating mixed veggies. Medyo frozen pa nga yung ating mixed veggies. So, okay lang. And then, isunod natin yung ating kanin. Masarap talaga yung sinangag, no, yung kanin. Pag overnight na siyang nalagay mo sa ref, yan yung the best isangag kasi medyo dry na yung kanin. Ayan, tapos timplahan lang natin yan ng asin at paminta. Nilagyan ko lang yan ng konting liquid seasoning, pampalasa sa ating sinangag. Ayan, imekos-mekos lang natin yan, guys. Pagkatapos nga ay gagawa tayo ng scrambled egg dyan. Ginilid ko lang yung ating kanin para dyan ako maglalagay ng egg para sa scrambled egg natin. Konting mantika. Lagay tayo ng isang itlog. Ayan, halu-haluin lang natin yan para ma-mix mabuti yung ating egg. Kayo guys, ano bang paborito nyong almusal? Siyempre, ito yung mga madali ang almusal na usually piniprepare natin, no, tuwing umaga. Ayan, luto na yung ating scrambled egg. Ihahalo nyo lang yan dyan sa inyong fried rice. O, diba? Itsura pa lang guys. Nakakatakam na. Naaamoy ko pa nga yung ating sinangag. Naku, habang nag-voice over ako, parang naaamoy ko yung ating sinangag. Ang bango-bango niya na guys. O ayan, luto na yung ating fried rice. O diba? Saglit lang naman maluto talaga yan. Sunod natin iluluto dyan yung ating longganisa. Ayan, lagay lang tayo ng konting mantika and then ihulog na natin yung ating mga longganisa. Ayan, tatakpan lang natin yan para maluto. And then, babalikan natin ulit yan mamaya. Ayan, naiwan ko medyo malakas yung apoy natin. Naku, buti na lang naagapan ko. Malapit na masunog. Ayan, babalikan natin yan guys. Malapit na siya maluto. Ayan, luto na ang ating longganisa. Naku, kung mapapansin ninyo, yung dalawang chikiting ko, oh, nasa background na naman natin. Naglalaro yung magkapatid. Maaga nga sila kasing nagising. Ayan, luto na yung ating longganisa guys. I-set aside na natin yan. At tayo'y magpe-plating na. Ay, magluluto pa pala tayo <laughs> ng isang itlog. <laughs> <laughs> Nakalimutan ko yung isang sunny side up egg. <laughs> Ilalagay natin yun sa ating sinangag. O, syempre, meron tayong pataping na sunny side up egg. Ayan, tinimpla ko lang ng konting asin. O, wala, luto na ang ating sunny side up. O, diba? O, ayan, hanguin na natin yan at tayo magpe-plating na. Syempre naman, para naman kaaya-aya at kagana-gana lalo yung tignan yung ating ipipresent na breakfast para sa ating mga chikiting. O, diba? Ayan, tingnan nyo naman yung ating sinangag, napakaraming laman. O, diba? Ihanay na natin yung ating mga longganisa dyan at ang ating sunny side up. O, wala. O, diba?
Ano sa tingin nyo guys? Nakakatakam ba?
Until next video, thanks for watching guys. Bye!